Ate Rose? Bakit? Ang dilim na dito mag... So, ito na nga mga HubbyBees. Nagchat sa akin si Tio Gorio at nagtatanong sa akin kung meron daw ba akong mga damit na pwedeng ibigay sa kanya kasi kukunti pala yung damit na nadala na Tio Gorio. Eh, looking at our closet, grabe. Sobrang dami namin dito damit. Hindi na nga magkasya, guys, yung mga damit namin dito. So, ang gagawin ko is maghahanap ako ng pwedeng maibigay kay Tio Gorio. Sana may magkasya sa kanya. So, nakakita tayo ng mga damit. Yan, mga large ito kasi medyo mas malaki yata si Tio Gorio sa amin. And the best thing is, may nakita pala ako dito ng mga binili namin na hindi pa nagagamit. Ayan o. Hindi pa siya nagagamit itong Dockers na t-shirt. So, bibigay ko na lang din kay Tio Gorio para marami siyang t-shirt. Tio Gorio! Andiyan si Tio Gorio, ma'am? Wala. Tio Gorio? Ah, si Tio Gorio?
Ano sa baba ko?
Sa baba? O, sige. Tawagin mo Ate Rose, bakitin natin ha. May bibigay ako. Thank you. Tio Gorio. Request mo mga damit.
Ay, thank you.
Tingnan mo nga, yung isa bago pa yan. Ito bago pa oh.
Ah,
Tingnan mo nga kung kakasya sa'yo. Yan, bago pa yung isa dyan. Yan oh, yung Dockers.
oo.
Binili namin yan.
Ay, kasya to.
Tingnan mo nga, ikaw mo nga sa'yo, no? Medyo mas malaki kaya yata sa akin. Buti na may mga large kami.
Pero kasya yan. Oo.
Ayan, kasya. Oh, ayan. Ito pa iba, mga large yan mga yan.
Oh, thank you. Oh, maganda.
Kasya sa iyo.
Thank you.
Welcome. O, yan, may damit ka na. Lagi na lang daw po ulit ang damit mo ba?
Oo nga eh.
<laughs> O, madami ka na ngayon damit.
Laging yun nasuot ko.
<laughs> So, ito na nga mga HubbyBees, grabe. Nakatulog pala ako, tapos di ko namalayan kung anong oras na. Hindi ko sure kung nakakain na si na Ate Rose. Hindi ako nakapagluto. My God, nakakaloka. Hala. Ate Rose? Ate Rose? Hala. Bakit? Ang dilim na dito pasado alas 7 pa lang ng gabi. Madilim na sa bahay namin. Baka nagpahinga na si na Ate Rose. Walang ulam. Walang nagluto. Hala, ano kaya kinain nila? So, nagchat na nga si Ate Rose. Tinatanong ko kung anong kinain nila kasi hindi ako nakapagluto. So, sabi ni Ate Rose, inubos daw nila yung putsero. Yung natirang putserong ulam, yun ang kanilang inulam. Si Happy David naman wala na sa gym. Kaya chinat ko, sabi ko kay Happy David, wala, hindi ako nakapagluto ngayon. Kaya bumili na lang siya, mag-take out na lang siya kung anong gusto niyang kainin.
Ma'am?
Yes. Narinig ko umakyat ka. Kaya nirinig ko yung camera. <laughs> Video.
Bili akong pizza.
Wow!
You wanna watch a movie with me?
Yes. Anong mapanoodin natin?
Netflix.
Sige.
Dito na ako kakain. Gusto ko dito. Para date-date tayo.
Okay. Okay. Di ako nakapagluto, ma'am.
It's okay. That's why It's okay.
Nakatulog ako.
Mag-rest ka. That's why I bought food. There's chicken. There's mojo.
Ano binili mo? Wala, sabi mo sa chat, pizza lang bibilhin mo.
Eh, nagutom din ako eh.
Sige. Date night tayo.
Baby, sweet, sweet!
Ah?
Kiss na muna.
<laughs> Si Ate Rose, kinain nila yung putserong natira.
Niluto last time?
Yan, kain tayo habang nanonood ng movie.
Kawawa si Ate Rose kasi wala si Lindy, so siya dun sa stockroom. Pero ang daming orders.
Oo, sobrang thankful ako kay Ate Rose kasi tumulong siya.
Eh kasi 12-12 kasi kaya ang daming orders nun.
Yes. Ano binili mo? Chicken. Ano?
Pizza, Mojos.
Tapos ano pa?
May soft drinks tayo.
Mojos. Ay, wala. Di ka bumili?
It's okay, Habibi na lang. Mas healthy pa.
Ay, sanga. Okay, sige. So, date night kami ngayon ni Hubby David. Meron kaming pizza, meron kaming chicken, and spaghetti.
Pizza. Chicken. Tapos may chika ako. Alam niyo ba si Abby, syempre nakita niyo nila sa videos natin si Abby, GMP artist na si Abby Mercado.
Si Abby Mercado.
Lagi niya akong pinagbe-bake nitong specialty niya na favorite ko, macarons, na ako lang lagi kumakain.
Macarons. Yes.
<laughs> Ito yung dessert natin.
Si Hubby David nakakaubos niyan.
Ang dami.
So, Netflix night muna kami, guys.
Ang dami pa, baby, oh.
Ready na ang aming TV.
Ito, oh. Yan dami.
Yan. Yes. Kain muna kami, guys!
Ano gusto mong panoorin? Horror?
Horror. Sige.
Horror para pag sumigaw ako, ihag mo ako.
Lo. Bye, guys.
Love you, kiss na.